Independent Commission for Infrastructure o ICI, pinasasampahan ng mga kaso si dating Senator Ramon Bong Revilla dahil sa pagkakasangkot umano nito sa maanomalyang flood control projects. Nitong Miyerkules, inirekomenda ng ICI sa Ombudsman na sampahan ng kasong direct or indirect bribery, corruption, plunder at administrative sanctions ang dating senador. Matatandaang itinuro ang senador ng mga dating opisyal ng Department of Public Works and Highways na sina Undersecretary Roberto Bernardo at Bulacan District Engineer Henry Alcantara bilang isa sa mga tumatanggap ng kickback mula sa mga proyekto ng pamahalaan. Samantala, inirekomenda naman ng ICI sa Ombudsman ang malalimang imbestigasyon kina Senator Chiz Escudero, Mark Villar at former Senators Nancy Binay at Grace Poe kasunod ng mga mabibigat na alegasyon laban sa kanila. Nagsumite rin ang ICI ng panibagong ebidensya laban kina dating DPWH Secretary Manuel Bonoan, Undersecretary Catalina Cabral, Undersecretary Bernardo, Zaldy Co, Commissioner Mario Lipana, Henry Alcantara, Brice Hernandez at Jaypee Mendoza. Posibleng humantong ito sa karagdagang kasong maaaring isampa laban sa kanila.